So ayan nga guys, pansamantala nga namin isinara na naman ulit yung aming mansyon. Kasi nga gagala na naman ang mga person. Pinapalakad ko nga lang si baby dito kasi nga ang bigat niya na talaga. Tingin naman yan guys kung anong ginawa niya. Ayaw niyang maglakad guys. Grabe naman ang tamad ng batang ito. So wala ngang magawa ang A-above na to kundi buhatin talaga siya hanggang doon sa may sakayan. Ito talaga yung pinaka-struggle ko guys once naalis kami kasi nga napakabigat niya tapos ayaw niya pang maglakad. Tapos ang layo pa nga ng sakayan namin kaya ayan, for the go ang person kahit na mabigat yan. So pupunta nga kami ng SM guys kasi nga hindi na kami nakakagala kaya sabi ko gagala naman kami kahit paminsan-minsan lang at magpapalamig nga lang kami doon. At palamig nga lang ang usapan at wala ngang bibilhin kaya hindi tayo gagastos niyan. At ito na nga, nakarating na nga kami sa may sakayan kaya ayan, nakasakay na kami. Ilang minuto lang naman ay nakarating na nga kami dito sa may SM at ayan, dumiretso nga kami dito kasi nga magwi-withdraw ang A-above kasi wala talagang dalang cash yan. At nagkukunwari nga lang tayo dyan na magwi-withdraw kasi nga guys, wala naman tayong pera. Akala nila marami tayong pera kasi lagi tayong nagwi-withdraw every time nagagala tayo. Chari. So ayan guys, after nga namin mag-withdraw at pinapalakad ko nga ulit si baby dito kaso nga lang guys is ayaw niya nga talaga. Napakatamad naman talaga ng batang ito. Ayan, tingin naman yan, tumatalikod nga siya sa akin. It means guys is magpapabuhat talaga siya. At ayan, tingin naman yan, nakangiti pa. Diyos ko naman. So sayang nga yung outfit natin dito guys is hindi nga natin mape-flex ng maayos kasi nga andito yung chikiting natin. At sayang naman talaga yung dalawang palikod natin. So nung papasok nga kami guys, tingin naman yung entrance ng SM. Grabe, bonggang-bongga. Para na talaga siyang Paskong Pasko. Pagpasok nga namin ng entrance guys, ayan si baby, himala, naglalakad na siya. Ayan naman pala guys, kaya naman pala siya nagpapalapag kasi nga may balak na naman siyang umakyat dito na napakataas. So pagod na naman ang A-above kakabuhat dito guys kasi nga ang taas neto. At pagdating nga namin dito sa may second floor guys, ayan, hinila na naman ako ni Inday dito kaya ayan, napago ang A-above. Pero syempre guys, hindi natin yan pwedeng tanggihan kahit na namumulubi na tayo. Syempre guys, hindi natin ito naranasan noon kaya dapat hindi natin yan ipaparanas sa anak natin. Para saan yung pagsisikap natin kung hindi naman natin ipaparanas sa anak natin kung ano yung maganda at magindahawang buhay. Kaya for the go ang A-above na to guys, para naman maging masaya ang baby na yan. So lumipat nga siya dito sa kabila kasi nga nami siya dito sa nakita niya kasi kapag once umaandar siya is meron siyang nakikitang kahit na ano. Aba, napakaseryoso naman ang baby na yan. Tuwang-tuwa nga siya guys kasi nga meron na naman siyang nakitang kakaiba. So syempre guys, natutuwa din yung A-above kasi nga natutuwa yung anak. Paminsan-minsan lang din naman tong gala namin kaya ayan, sinusulit na namin dito. So habang naaaliw nga si baby, ayan, naganda-gandahan muna kami dito sa likod ni baby. O diba, tingnan nyo naman yan. So wag na kayong pumalag dyan, sexy na kami dito. Baka meron namang mag-comment dyan na straight body na naman tayo, diba? Pero okay lang, wala naman kayong magawa kasi vlog ko to. Hanggang tingin at inggit na lang kayo dyan, bahala kayo dyan mamatay sa inggit. Ang importante naman dyan is proud tayo kung ano man ang meron sa atin at hindi natin yan binago. So tama na nga yan, ang dami ng taong dumadaan kaya ayan, nahihiya na po yung A above na yan. At ayan, si baby naman ay nagsawa na nga doon sa may truck, kaya ayan, dito na naman siya sa may kabayo. Nung una nga naming pagpunta dito, hindi ko nga siya pinasakay dito kasi nga akala ko talaga is matatakot siya, pero tingnan naman yan guys. Gustong gusto niya pala dito guys kasi nga umaandar at tingnan niyo naman yung baby na yan, sobrang saya niya talaga dito. At syempre naman tuwang-tuwa din ang A above na yan kasi nga akala ko talaga na hindi talaga sasakay dito kasi nga akala ko talaga is natatakot siya. At nag-hi pa nga siya dito sa amin. Nakailang ikot na nga kami dito at ayaw pa nga niyang bumaba. At hindi nga siya nakakaramdam ng hilo guys. Ang A above naman ang nahihilo sa kakaikot. Diyos ko naman. So hindi naman talaga halatang gustong gusto na dito kasi nga natutuwa talaga siya dito. Tingnan naman ang itsura ng baby na yan. At nag-hi pa nga siya ulit sa mga dumadaan dito. Ay, naku naman, hindi talaga siya nahihiyang mag-hi dyan. At finally guys, bumaba na nga rin si baby dito sa may kabayo. So dito na naman nga siya at hindi nga naman siya marunong maglaro dito. Kaya ayan, kahit saan niya na sinisiksik yung coins. Naaaliw nga si baby dito sa may palaruan. Kaya ayan, ayaw niya na talagang umalis. Binuhat ko na nga lang si baby dito guys kasi nga wala na talaga siyang balak lumabas. At pagod na nga ang A above na to kakasunod kay baby. At may nakita nga kaming nagtitinda dito ng mga sabon. Kaya ayan, bumili na nga lang din ako. Kasi nga naalala ko nga pala na wala na pala akong sabon sa CR na ginagamit. So after nga namin bumili ng sabon, akala ko is didiretso na kami at uuwi na. Pero tingnan nyo naman ang babaeng yan. Gala lang naman sana ang usapan at wala ngang usapan na bibili ulit ng donut. Pero pasintawad talaga kasi nga dito talaga ako dinala ng katawan ko. Char. O, diba? Tingnan nyo naman yung mukha ng A above na yan, may paturo-turo pa. And syempre naman hindi magpapatalo ang baby na yan at siya din ay naghahanap ng kanya. So after nga namin magbayad dito guys, ayan, dumiretso muna kami dito sa may supermarket kasi nga may bibilhin pa kami. At nagulat na nga ako kay baby dito kasi nga sumiksik na nga siya dito sa may harapan ko. At nagulat na nga lang din ako kasi nga may nakita nga talaga siyang mga unggoy. Char. Sabi ko nga kay baby dito, okay lang yan, hindi naman yan sila nangangagat kasi nga nakaupo lang naman yon sila. So ayan guys, pagpasok na namin dito sa may grocery, so wala na kaming masyadong video kasi nga bawal talaga dito. Wala din naman kaming masyadong bibilhin dito kaya okay lang yan. Naggrocery lang naman kami ng konti dito, kung ano lang yung naisipan ko, ayun lang yung kinukuha ko. Okay na nga kami, kaya ayan, nagpa-counter na nga kami kaagad, kaya yun lang po yung video namin. So yun lang, thank you for watching, bye!